Dalawang C P P N P A terrorist ang sumuko sa mga tropa ng thirty-sixth Infantry Battalion sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur noong Setyembre nuwebe. Kinilala ang mga ito na sina Jeno Maca Montenegro alias Noel Onasat, team leader ng Dismantled Guerrilla Front thirty ng S R C Westland ng N E M R C, at Jenaline Medrano Montenegro alias Shani, platoon medic ng kaparehang grupo. Bitbit nila sa kanilang pagsuko ang limang matataas na kalibre ng baril na isang patunay sa kanilang sinserong pagbabalik loob sa mapayapang pamumuhay. Ayon sa kanila, ang hirap, pagod at gutom pati na rin ang pangungulila sa pamilya ang nag-udyok sa kanila upang magbagong buhay at iwan ang karahasan. Sa ngayon, pinoproseso na ang mga kinakailangang dokumento upang ma-enroll sa E C L I P ang dalawang sumukong C N T. Inaasikaso ito ng thirty-six I B sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Vincent Viray, katuwang ang local government unit at partner agencies. Panawagan din ito sa mga natitira pang C N Ts na magbalik loob na sa mapayapang pamumuhay at makilahok sa mga programang may kaugnayan sa pagpapatibay sa mithiin ng gobyerno na pagkamit sa kapayapaan at kaunlaran.
Nakikita naman natin talaga yung total defeat nila sooner. So, nakita naman nila kung anong nangyayari ngayon sa mga nag-surrender, di ba? And testament yon na talagang um, totoo tayo kung sa sinasabi natin na pagbabago at saka yung ano, kung ano yung ibibig, pwede natin ibigay sa kanila para makapagbagong buhay.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.